Hello guys! Welcome back pong muli dito sa ating channel Coins T V. At for today's video guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series. At dito nga sa ating coin hunting ay may halo po ito na two hundred pesos na tigli limang piso. Ayan, kukunin natin siya para sa ating coin hunting. At sana makadali tayo dito ng pros. Ang hinahanap lang naman natin sa N G C na limang piso guys, yung pros na year twenty nineteen na reverse pros, at sa year twenty eighteen naman ay yung pros die, harap at likod, frosted. So ayan guys, kunin natin yung two hundred pesos dito. At sana makadali tayo ng error. Ayan, oh, nalaglag na. Wala na tayong, piliin lang natin guys yung limang piso. May halong nonagonal din pala to.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Ayan guys, two hundred pesos na limang piso na B S P ay na N G C. So ano ba yan? Nalilito na. Pero syempre bago tayo magsimula guys sa ating coin hunting, maraming maraming salamat sa aking mga suba. Maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga ma'am, mga sir. Lalong-lalo na po doon sa nag-share po ng ating video at sa mga patuloy na nagla-like. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago sa ating channel, welcome po dito sa Coins T V. At gumagawa nga po tayo dito ng coin hunting sa mga hard to find na umiikot pa sa ating sirkulasyon. At para po magkaroon kayo ng idea sa mga hard to find, i-share nyo po sa mga kaibigan nyo para po maging sila ay maging aware. Sayang naman kung mahahawakan nila yung mga hard to find pero maibibili lang ulit. So may mataas na halaga po yun. Okay, proceed na tayo dito guys. Ang first coin natin ay round type na year twenty nineteen.
So, common. Next coin natin, twenty nineteen. Common lang din. Next coin natin, year twenty twenty na nonagonal. Napakaganda talaga ng kondisyon ng mga nonagonal, oh. Frost type. So, ganyan po yung mga frost guys. Year twenty twenty. So, ang hinahanap ko dito ay twenty twenty-one. Pero hindi ko po kailangan yan sa mga mag-aalok. Meron na po ako nito, kulang lang. Year twenty twenty-one. So, ang year twenty twenty, okay na tayo dyan. Next coin natin, year twenty eighteen. Common. Next coin, year twenty nineteen. So, common. Next coin natin, twenty eighteen. Common. At isa pang twenty eighteen. Cross na twenty eighteen ang hinahanap natin dyan. Sunod, twenty seventeen. Common lang din. Ang year twenty seventeen sa N G C. Next coin natin, twenty nineteen. Common. Sunod natin, twenty nineteen ulit. Common. Next coin, twenty eighteen, twenty nineteen. At maraming maraming salamat din po sa ating mga silent viewer dyan. At sa mga kapwa nating coin hunter, maraming salamat po sa inyong lahat guys. Sa suporta po dito sa ating channel at maging sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, next coin natin, year twenty nineteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Common. And next coin, twenty nineteen. Wala. At isa pang twenty nineteen. At twenty eighteen. Okay, at ang ating last coin sa ating first batch, year twenty eighteen. So, ayan. Tama tayong nakuha dito sa ating first batch. So dito guys, baka swertehin tayo, makadali tayo ng error. Okay, pero bago tayo magsimula dito guys, baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button at yung bell button po, wag mo pong kalimutan para po updated ka po sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update na rin. Okay guys, Umpisahan na natin to. Ang first coin natin ay twenty nineteen na round type. Sunod, twenty eighteen. Ang ating next coin, twenty nineteen. Common. Next coin natin na napakaganda, nonagonal. Year twenty twenty ulit. So okay na tayo dyan sa year twenty twenty na yan. Kaya hindi na natin siya kailangan. Next coin, twenty eighteen. Sunod natin, twenty nineteen. Common. Year twenty twenty na round type. So okay na rin tayo dyan. Hindi na natin yung kailangan. Next coin, twenty nineteen. Common. Next coin natin, year twenty eighteen. Common. Sunod, twenty eighteen. So wala. At nonagonal naman ulit na year twenty nineteen. So wala rin. Kompleto na rin tayo niyan. Oops. May die crack yata guys. So sisilipin natin to kung error ba to. Kung nakikita nyo guys, ayun dun sa may bandang taas ayo. So baka gasgas lang kaya silipin natin. So ayan guys, yung banda rito na to, ito gasgas lang to. At ito yung guhit na to, die crack. Okay, at year twenty nineteen. So ikikip natin yan. Next coin natin, twenty nineteen. Common. Sunod natin, twenty seventeen. So common lang din yan. Next coin, year twenty eighteen. Common. And next coin natin, year twenty twenty na round type. Sunod, twenty nineteen. Common lang din. Next coin natin, year twenty nineteen. At dito naman ulit tayo sa nonagonal na limang piso. Year twenty nineteen. So, ayan.
Common. Next coin, year twenty seventeen. So common din yan. At ang ating last coin guys, sa ating coin hunting, twenty eighteen. So ayan. Eto nga guys ang ating nahunt. Year twenty nineteen na nonagonal. Na napakaganda rin, no? At merong gas-gas dito sa bandang itaas. So ayan guys, gas-gas. Pero itong guhit na to dito pababa, die crack yan guys kung tawagin. Kaya ikikip natin to. Okay. Kahit papano eh okay naman, nakahunt tayo ng isa na error. At maraming salamat po sa mga sumama sa ating coin hunting. At isusunod na natin guys yung tigpipiso. So one hundred din yon. At hahatiin lang din natin sa dalawa yon, fifty pesos, para po hindi masyadong mahaba yung ating coin hunting. At mas maganda sana to kung nilakihan pa. Diniretso pa dito sa gitna, oh. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay i-like at i-share natin yung ating video. Maraming salamat po. Keep safe always and God bless.